Ilang araw lang matapos mailigtas mula sa barkong inatake ng Houthi rebels. Balik Pilipinas na ngayong Lunes ang mga narescueng Pinoy seafarers. Samantala, pinag-aaralan ng pamahalaan ang mungkahing ipagbawal na ang pagdaan ng mga barko sa Red Sea na pinamumugaran ng mga rebelde. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Pauwi na bukas araw ng Lunes ang dalawampu't isang tripulanteng Pilipino na nasagip mula sa M V Tutor na inatake ng Houthi Group noong nakaraang linggo sa Red Sea. Biyernes ng gabi nang sila ay na-rescue, kasunod ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tinututukan ng gobyerno ang pagsagip sa kanila. Sa statement mula sa Department of Migrant Workers, nakasaad na tinanggap at inasikaso ni Philippine Ambassador to Bahrain, Ann Jalandoon Luis itong Sabado ang mga Pinoy seafarer. Sasamahan ng mga seafarers pabalik sa Manila ni D M W Labor Attaché Hector Cruz. Una nang sinabi ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac na ang dalawampu't isang Filipino seafarers ay ligtas at nasa maayos na kondisyon, habang tuloy-tuloy ang search operations para sa isang Pinoy na nawawala pa rin. dalawampu't dalawang Filipino seafarers ang sakay na M V Tutor nang inatake sila ng Houthi Rebel Group. Samantala, pinag-aaralan na rin ng D M W ang pagbabawal sa mga sakyang pandagat na dumaan sa Red Sea sa gitna ng mga insidente ng karahasan mula sa Houthi. Matatanda ang bukod sa pag-atake sa M V Tutor, sinalakay rin ng mga rebelde ang barkong Galaxy Leader noong November eleven, kung saan lula ng labimpitong Filipino seafarer. Nitong March eleven naman, labintatlo pang mandaragat ang inatake ng parehong grupo, kung saan dalawang tripulante ang naiulat na namatay. Hiniling ni Secretary Cacdac na bigyan sila ng oras para reviewin ang panukalang huwag nang padaanin ng mga barko sa Red Sea. Kailangan pang konsultahin ng D M W ang kanilang mga partner. Kasama na rin ang pag-aaral ng Department of Foreign Affairs sa kasalukuyang sitwasyon. Aminado naman ang kalihim na hindi agad nila maipatutupad ang pagbabawal sa pagdaan sa Red Sea, lalo't hindi nila mapipigil ang komersyo. Gayunman, nasabihan na nila ang Filipino seafarers na igiit ang kanilang karapatan na tumanggi. Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.